Good morning, good afternoon, good evening sa lahat po ng mga followers po natin. Lalo na po sa OFW. Sana po lahat po kayo ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ito, tingnan nyo, bali meron naman po tayong nadagdag sa mga collection po natin. Napakamarami po, oh. Ayan. Bali, silipin nyo rin po ito sa malapitan. Kaya tingnan nyo po. Ayan yung mga part na mga collection po natin. Ayan, oh. Ayan. Kasali na rin po itong ano, mga lumang ano, mga nahukay na kutsara po. Ayan, oh. Yung iba nga raw dyan, sabi ng nakakita niyan, parang gold yan, boss. Kasi dilaw na dilaw yung kulay, hindi naman brass, parang silver din yata. Kaya ito, tingnan nyo yung mga pinasili po natin ito sa ano natin, di ba? Sa vlog po natin. Eh, yung mga nadagdag po, ayan oh. Yung mga nahuli po natin doon sa scrapper. Kaya yung iba po, yung mga lumang baso po, ito, mga tulad nito. Ayan, napaka marami na rin po talaga. Ito, kasali na rin po sa mga parts sa collection po natin, yung mga ganitong klase po. Ayan, mga ganitong uri po na ano, mga vintage fruit cocktail glass bowl. Ayan po, ayan po. Meron pa rin po. Yan, sana lahat po ng mga viewers po natin ay nag-enjoy po kayo. Ayan. Bali ngayon, may sorpresa na naman po tayo sa inyo. Meron tayong panibagong na bili na naman o na pick sa nung nakaraang araw. Kaya kakaiba rin po ito. Kaya mga gawa ng mga fine arts, mga artist po. Ito po, oh. Ayan, ang lupit, oh. Spider-Man. Tingnan nyo, ginuhit talaga ng ano. Lumang-luma na rin po ito. Ayan yung lumang plywood, oh. Lumang plywood. Ayan, may mga groove-groove siya. Ayan. Bali, pinunasan na rin po natin. Kaya nagmukhang bago tuloy. Pero nung ano, punong-puno po ito ng alikabok. Kaya sana lahat ng mga followers natin, eh, nag-enjoy din po kayo sa nasilip nyo sa araw na ito. Meron pang dalawang surprise po natin. Kaya ito muna. Ayan. Lagay muna natin dito. Pakaganda po, oh.
Ayan. Ito pangalawa, oh. Ang lupit, oh. Ayan. Ito naman, tingnan nyo, oh. Parang sa tila lang. Iginuhit niya sa tila, oh. Ito, oh. Tingnan nyo yung hindi sinayang yung tila na itinapon na doon sa basurahan. Kaya pinagtiyagaan niya, hinugasan niya. Tsaka magaling din yung sa drawing yung ano na yun, nagguhit po nito. Tapos tingnan nyo yung frame niya, oh, kawayan lang. Gawa lang po ng kawayan. <laughs> Kasi yun lang po talaga ang abot ng ano niya, ng mga pinagagawa niya. Pero dollar naman yung kapalit kahit kawayan. Tsaka yung sa ano ito, sa signage. Ayan, oh. Pero tila po ito. Tinapon yata nung mga nagrarally. Kaya nung ano, hinugasan niya. Tapos ito, ginuhit niya. Tingnan niyo yung guhit niya, oh. Wow! Bob Marley. Ang lupit, oh. Napakaganda po talaga lahat ng mga followers po natin, oh. Napakaganda talaga ng ang galing ng mag-drawing. Oh, ako marunong ako mag-drawing pero hangang-hanga po talaga ako sa artist nito. Abstract, oh. Tsaka tingnan niyo yung frame niya. Kaya doon po talaga ako napahanga sa kanya dahil tingnan niyo, kawayan. Gawa ng kawayan lang po kasi yun lang daw po yung abot niya na mabili po. Kaya ginawa lang po niya ng ano, kawayan. <laughs> Kaya tingnan niyo, ang lupit, oh. Ito parang sarali yata eh, oh, tela. Tapos yung frame niya kawayan, oh. Pero yung drawing, dollar. Wow. Kaya binili po natin doon sa kanya. Kaya laking tuwa po din yung lingkod na ipinagkaloob po sa atin. Kaya ayan, oh. Hindi ko talaga inaksayahan ng panahon. Kaya binili ko po talaga sa kanya. Yun, niligawan ko po. Buti pumayag. Sabi niya, madali naman iguhit yan, boss, i-drawing yan, boss. Kasi sa sunod, sabi niya, ilagay na daw niya sa plywood o sa marin. Ito, eh, pang ano lang daw niya to, parang libangan lang daw niya eh. Tingnan niyo, oh. Tila ng ano, pang rally. <laughs> Yung mga nagrarally. O kaya sa during the time sa election. Ito, yung mga welcome mo. Parang sa welcome yata ito, eh, oh. <laughs> Oh. Kaya hangang-hanga ko sa kanya. Kaya kahit ganun pala yung pwede palang hindi tatapon yung mga ganun. Pwede palang gawan, magkapira palang, para lang magkapira. Oh. Ayan, oh. Kaya laking tuwa niya na nabili po natin. Sa Ang taas din po ng bili natin dito. Kaya sa sobrang saya po natin. Binili po rin natin ng 1,000 ito. Kaya tuwang-tuwa po siya. Sabi ko, ako na lang po magpa-frame ng maayos. Sabi ko sa kanya. Sabi niya, boss, makabili na ako nito ng plywood. Saka ito, pintura lang ng ano to eh, ordinary na paint lang ito. Hindi talaga canvas. Siya, meron pang isang napakaganda po talaga. Ito. Tingnan nyo naman, oh. Wow! <laughs> Ganon din po. Tingnan nyo yung likuran, oh. Ah? Tingnan nyo yung likuran. <laughs> Oh. Talagang sa kanya din to, gawa niya. Siguro. Kaya tinapon na nung ano, mga nagrarally nga, oh. Kaya nung ano ba yung naisulat dito, oh. Tila, oh. Kaya hindi ito canvas, ha. Kaya tingnan nyo yung ginawa niya doon sa likuran, oh. Kawayan lang. Nag-frame ng kawayan. Pero dito, ito may halaga. Yung nasa harap. Ayan, binili rin po natin ng 1,000 ito, oh. <laughs> Sa sobrang tuwa po natin. Eh, buti pumayag siya sa atin sa 1,000. Kaya laking tuwa ng inyong may lingkod na ay pinagkaloob po sa atin. Ayan, napakaganda po. Oh, wow. Ayan, ang ganda talaga, oh. Sana lahat ng mga viewers, followers natin ay nag-enjoy po kayo sa pinasisili po na inyong may lingkod. At sana naging masaya kayo. Sana rin nasa mabuti rin po kayo ng kalagayan. God bless all. Thank you so much.